Yun, what's up mga Lodi? Ayan, maraming nagtatanong kung paano ko nga daw niluto ang Italian arrosto. Maraming nagtatanong ang recipe nito. Kaya mga Lodi, panuorin ninyo hanggang sa dulo para malaman ninyo kung paano ko niluto ang masarap na Italian arrosto. Kaya simulan na natin. So ito na nga mga Lodi, sisimulan na natin ang pagluluto ng masarap na Italian arrosto. Gagamit lang tayo ng uh, tatlong chicken legs. Bahala na kayo kung ilang chicken legs ang gusto ninyong iluto. Dalawa, isa o tatlo, nasa sa inyo. Hiwain lang natin. Ayan, gaya nito. At pagkatapos nating naiwa ang ating mga manok ay pahiran natin ng asin. At syempre, gagamit din tayo ng carrots, dalawa o tatlo. Kakailanganin din natin ng vino, ang red wine, gawa sa ubas. Alam nyo ba mga Lodi, napakasarap ng vino. Maganda ito sa katawan, sa puso at sa kutis. Bago kumain ng mga Italiano, ito ang madalas nilang inumin. So ito na nga mga Lods ang binong napili ko. So ngayon ay bubuksan na natin.
Ayan mga lods, nabuksan na ang masarap na vino. At syempre, bago tayo magluluto, magsishot muna tayo para sa ganon, ganado tayong magluluto ng masarap na arrosto. Ayan. <laughs> At syempre mga lodi ay gagamit din tayo ng bawang. Ihiwain lang natin ng dalawa. At maglalagay tayo ng olive oil sa kawali. Ipapainit natin ang olive oil. Kung wala kayong olive oil, pwede rin siguro yung normal na mantika. Pero mas maganda kung meron kayong olive oil para iwas sa kolesterol. At pag mainit na ang mantika natin ay sabay natin ilagay ang ating mga bawang. Hintayin lang natin maging golden brown ang ating mga bawang. Pag naging golden brown na ang ating mga bawang ay ilagay na natin ang ating chicken legs. Medyo mahina lang mga lodi ang ating apoy. At balibaligtarin lang ang ating mga manok hanggang sa maging golden brown. At pag naging golden brown na ang ating mga manok ay maglagay tayo ng rosemary para naman pampabango. Ayan. Kung wala kayong ano, yung uh, powder na rosemary ay meron naman nabibiling yung mga dahon. At maglagay din tayo ng pepper powder. At syempre maglagay din tayo ng pampalasa gaya ng beef cube or chicken cube.
At maglagay din tayo ng kalahating basong tubig. At ilagay na rin natin ang ating carrots. At hintayin lang natin maluto o lumambot ang ating mga manok at ang carrots. Wow mga lodi, ayan, napakayami ng amoy. Ayan, so ito na yung ano, finished product natin. Pwede na natin hanguin. Wow, look yummy talaga mga lodi. Ayan. Sana mga lodi ay nag-enjoy kayo sa panunood at sana at nakuha ninyo ang recipe ito. I-try ninyo mga lodi. Napakayami talaga mga lodi at sobrang lasa. Ayan, ito yung lagi naming niluluto dahil gustong-gusto ng dalawa kong anak dahil hindi sila kumakain ng uh, adobong manok at apritadang manok. <laughs> So ito na mga lodi at kumakain na si Stefano. Ayan, talagang paboritong paborito nila ang arrostong manok. Ayan, sigurado kong maraming makakain ngayon si Stefano. Maraming maraming salamat mga lodi sa, ano, sa panonood. Ayan, sana meron kayong natutunan sa videong ito. Hanggang sa muli.